Babae ka, hindi babae lang. Sa tingin mo, kababaihan ay mahina. Pisikal na anyo ang basihan nila. Walang silbi kung makakutya. Di nila nakikita kababaihan ang isa sa humuhubog ng pamilya. Ilaw ng tahanan nga kung tawagin. Minsan naging haligi pa ng bahay kung maituturing. Gawaing bahay na nakabinbin sa kanila inihahabilin. Napapatanong sila sa lilim. Asawa ako o kasambahay ang tingin sa akin? Babae ka, hindi babae lang. Babae ka na dapat parangalan. Babae ka na dapat pahalagahan. Dahil babae ka na may kakaibang katangian. Katangian na di pinapahalagahan. Katangian na binabalewala minsan ng mga kalalakihan. Katangian na di binibigyan ng kabuluhan. Katangian na ikaw lang nakakaalam. Sa pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan, sila ay nararapat na pasalamatan. Kanilang ambag sa lipunan, sila ay ating handugan ng karangalan. Ako ay lubos na nananawagan, kababaihan, ating mahalin ng lubusan. Ate, tiya, lola, mama o ano man ang tawag mo sa kanila. Mga kababaihan sila na hindi basta babae lang ang dapat itawag. Mabuhay, mga kababaihan. Hangad ko'y inyong karangalan. Maraming salamat.